Ayan, good morning mga ka-YouTube. Meron po ako dito mga batong may hugis. Tulad nito, ah, hugis. Parang kabibi siya, bato na kabibi. Ah, tinali na po kasi ginagawa tong kwintas. Ah, ito naman, parang suso. Suso siya mga ka-YouTube. May mga hugis talaga to. Ah. Ito din. Iba-iba kung mapapansin nyo, iba-iba talaga. Lalo na ito, ang laki nito mga ka-YouTube, oh. Yan. Ang laki nito, mga bato. Hugis nito, ano ba to? Ang laki. Uh, kung titingnan nyo mga ka-YouTube, ang ganda pang display.